Magandang hapon po. Medyo masama po yung ating pakiramdam, no? Kaya hindi ako makapag-vlog sa labas kasi umuulan. At uh, eto, dinapuan po tayo ng sipon, may konting lagnat. Ako po ay hindi makatiis na hindi magsalita, ano, dahil sa aking mga nakikita. Yung mga rally-rally na mga fake news, yung kinukuha nila yung mga pictures ng rally sa ibang nasyon, tapos ipopost nila. Ito yung ano eh, ito yung napakasamang gawain ng mga Duterte. Dadaanin nila sa fake news sa mga tao, no? I-encourage nila yung tao na maniwala sa kanila sa pamamagitan ng mga kasinungalingan, ano? Mga fake news, uh, mga kasinungalingang kwento, no? Bagamat ako po ay nagpapahinga, uh, ako po ay nakapagmuni-muni at uh, nag-isip-isip po ako kasi nung panahon po ng matandang uh, Rodrigo Duterte, di po ba eh ganyan din? Napakagulo rin nilang dalawa ni Attorney Leni Robredo. Hindi si Attorney Leni Robredo ang magulo eh. Ginugulo ni Duterte si Attorney Leni Robredo. Binaboy, sinira ang reputasyon ng isang babae na kanyang vice presidente. Wala rin pong nagawang maayos si Rodrigo Duterte nung panahon niya. Kasi alam niya na si Attorney Leni Robredo ay against sa mga kahayupan at sa mga kasamaan na ginagawa ni Duterte. Kung kaya pinipilit niya na si Attorney Leni Robredo ay uh, mainis, mapagod, magsawa hanggang sa mag-resign. Yan ang gusto ni uh, Rodrigo Duterte nung panahon nila ni Attorney Leni Robredo. Hindi sila magkasundo. Lahat ng paninira, pambababoy ni Duterte, ginawa niya kay Attorney Leni Robredo. Now, twenty sixteen to twenty twenty-two, ganyan ang ginawa ni Rodrigo Duterte sa kanyang vice presidente. Puro malalaswa, puro kababuyan, puro paninira, puro pamimintas, pangmamata ang ginawa ni Rodrigo Duterte kay Attorney Leni Robredo na hindi makalimutan ng taong bayan. Tuwing makakagawa si Attorney Leni Robredo ng kabutihan para sa bayan, pinipilit niya itong sirain. Kasama ng mga D D S troll, yung mga taga-suporta niya na walang isip, na hanggang ngayon, wala pa rin isip. No. Eto na, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four, two years pa lang na nanunungkulan ang isa na naman Duterte at ang isang Marcos.
Sa ngayon, hindi rin magkasundo ang dalawa. At lumalabas na ang kontrabida ngayon ay isa pa ring Duterte. Ano ang gusto talaga ng mga Duterte? Sabihin na natin ang katotohanan. Gusto talaga ng mga Duterte na wala silang kokontra sa pag-upo sa gobyerno. Kung kaya't gusto nila na sila ang maghahari sa bansang Pilipinas. Sa ngayon, ang binababoy naman nila ngayon ay si Marcos. Si Marcos, sinisigaw nila na adik, no? Bangag, magnanakaw, ganyan ang sigaw nila eh. Pero sino ang tunay? Ang tunay na magaspang, ang tunay na hayop, ang tunay na walang hiya sa pagkakaupo. Di ba itong mag-amang Duterte na to? Wala silang makasundo sa gobyerno. Hayaan pa ba yan ng mga nandiyan sa gobyerno na manatili sa upuan? Nako, Mister Bongbong Marcos, mag-isip-isip ka naman. Noon, si Attorney Leni Robredo ang binaboy ni Duterte, ang kanyang vice president. Ngayon, isang Duterte, binababoy naman ang kanyang presidente. Bakit di ka kumilos, Mister President? Bakit mo hinahayaan? Hindi ba dapat yung iyong vice president na yan ang gaganap sa mga tungkulin mo kapag wala ka? Paano mo maipa gaganap sa kanya ang mga tungkulin mo kapag wala ka? Hindi na pwedeng pagkatiwalaan yan si Sara. Ganon din si Attorney Leni Robredo nung nakaupo. Hindi rin ipinagkatiwala ni, Ma- ni Duterte ang pamamahala kay Attorney Leni tuwing lalayas siyang matandang yan. No? Hindi niya binibigyan ng puwang si Attorney Leni Robredo na gampanan ng pagiging vice presidente. Bagkus kumilos si Attorney Leni Robredo nang naaayon sa kanyang tungkulin at ginamit niya ito sa mabuting paglilingkod. Ikaw naman ngayon bilang presidente ang binababoy ng iyong vice president. Na kahit gusto mo maglingkod ng maayos, merong kumukontra sapagkat ang gusto niya ay siya. Tama ba, pumapayag ka na ipagsigawan na ikaw ay walang alam? Anak ka ng politiko.
Supalpalin mo si Sara Duterte sa mga pinagsasabi niya. Pairalin mo ang pagiging presidente mo. Pairalin mo ang pagiging mataas mo sa gobyerno. Kung ikaw ay nilalait, kung ikaw ay uh, winawalang hiya ng iyong vice president, bigyan mo ng leksyon. Wala na eh. Wala na kayong magagawang mabuti niyan kapag ganyan ang ganyan. Hindi kayo matatahimik hanggang matapos ang termino mo. Hindi ka magkakaroon ng puwang na maipakita sa buong bansa o sa buong mundo na ikaw ay naging isang mabuting presidente ng Pilipinas hanggat nandyan si Sara Duterte. Walang hinangad ang mga Duterte kundi sila ang humawak ng bansa. Gayong ayaw na ayaw na ng taong bayan sa kanila. Kabastusan na yung ginagawa sa inyo. Isipin mo. Gagayahin pa nila ang mga nakaraang uh, rally para mapatalsik ang isang nakaupo. Ano ang kanilang karapatang magpatalsik ng isang taong mas okay kesa sa kanila? Hindi ganyan katanga ang taong bayan. Kaya Mister President, please naman, huwag mo namang uh, masyadong i-spoil dyan si Sara Duterte. Kung gusto mong tanggalin, tanggalin mo, may karapatan ka. No? Bakit ayaw mong tanggalin? Meron ba siyang ibubulgar? Hayaan mo siya magbulgar. Tanggap na namin yan kung ano man ang ibubulgar niya. Kaysa naman siyang pabayaan mong mapaupo dyan. Eh di lalong nagalit sa'yo ang taong bayan. Mabuti nga, medyo nawawala-wala na yung matitinding galit sa'yo eh. Huwag mong konsintihin si Sara Duterte. Wala siyang kwenta. Hindi siya bagay na maging vice presidente ng Pilipinas. Wala siyang hinangad, kundi pansariling interes, kundi sariling kapakanan. Tingnan mo ang ginagawa. Para lang sirain nila ang isip nyo dyan sa gobyerno kung ano-ano mga fake news ang ipinaparada nila sa social media. Kung ano-ano na pambibrainwash sa tao na dapat mag-alala, dapat matakot. Mga walang naintindihan sa mga fake news, maniniwala nga na talagang ganun karami ang nagrarally. Pero hindi, mga fake news ang ipinapakita nila. Kaya please lang, Mister President, Ikaw mismo ang gumawa ng aksyon para kay Sara Duterte. Bigyan mo yan ng leksyon. Nandito lang kami ng mga mamamayan. Hindi kami aayaw sa isang mabuting desisyon. Suportado ka namin. Alisin mo si Sara Duterte na naghahasik ng lagim sa bayan natin. Kahihiyan, mga kabastusan, mga kasinungalingan, no? Kapag yan ang nakaupo, masahol pa sa kanyang ama yan. Lahat ng Pilipino hindi magkakaroon ng karapatan sa kanilang buhay. Salamat, mga kapatid.